Mga idol.
Mayroon pang ano, mga idol, pang sudan.
May pang-ulam na, mga idol.
Oo.
Yan oh. Yan, mga idol oh. Oh. May pang-ulam.
Tingin ito mga abog-abog. Malulupad. Grabe ka din mga ito. Ito ng diskarte ba? Finish.
Finish. Finish, mga idol oh.
Wala ko man.
Finish, mga idol oh. Ayan oh.
Di ko takabalik na
Yan, mga idol oh. Hi mga idol, dito na kami ngayon sa area para maglagay na kami ng lambat. Ito yung lalagyan namin, mga idol. Ito. Yung tubig na galing doon, mga idol, palabas dito. Diyan lalagyan namin ng lambat, mga idol. Una una ini no, ikakarak ini isa ka sa ino di da. Dito kami, mga idol, oh. Dito kami maglagay ng lambat, mga idol, doon sa unahan. Itali muna natin, mga idol, tong bangka, baka ano rin. Kasi mga idol, low tide kasi ngayon, mga idol. Tapos mga idol, kagabi umulan. Kaya maganda ngayon maglagay ng lambat sa ganito, yung ilog. Ito, yung maliit na ilog. Yan mga idol, oh. Nilalagyan na namin, mga idol, ng kuwan, lambat. Ang tawag nito dito sa amin, mga idol, ay sangab. May bulsa ito, mga idol. May bulsa ito, mga idol. Ito yung bulsa niya, mga idol, oh.
Para yung mga isda or alimango saka mga hipon papasok sa bulsa. Na galing doon, mga idol, yung mga isda galing dito.
Pisik.
Ha?
Pisik. Ubang ba? Yan, mga idol.
Ito, mga idol, yung bulsa niya, mga idol. Ito yung bulsa. Ito. Saka, mga idol, dito papasok yung mga isda, alimango, mga hipon. Ito, mga idol. Ito yung paraan, mga idol, para kami dito nagwawalis, mga idol, para yung mga pisik pupunta doon sa bulsa ng lambat. Bangon na mo, di ba? Ha?
Iya.
Ya. Ano? Ano niya? Mula buong mo dida.
Udah. Bigay sa ini?
Ya.
Nah, ano?
Ano yung nato sudah?
Di na tabo, ah.
Di na nato kasi balikan.
Ano pa tabo na?
Oh. Yan, mga idol. Ay tatanggalin na namin, mga idol, yung lambat kasi may kuha na kaming pisik, mga idol. Yan.
Pumasok na kasi mga idol yung pisik dyan sa bulsa. Dyan sa bulsa mga idol, oh, pumasok na kasi yung pisik. Dyan. Kaya tatanggalin na namin. Doon na namin sa bangka
Ilagay kay walay kuan.
tanggalin yung pisik kasi wala kaming dalang lagayan ng mga
Uy, nguli.
huli naming pisik mga idol. Yan. Tinatanggal na ni Juan, sa idol Jalbert.
Napod ko na ni.
Oh. Yan mga idol, nag-vlog-vlog kasi din ito mga idol. May release din to mga idol sa Facebook. Yan mga idol, oh. Oh, yan mga idol, oh. Yan. Ay ba?
Hindi klaro.
Sige, sige.
Ano ba?
Ha? Wala ko na. Yan mga idol, oh. Ito mga idol, oh. Oh. Makaulam na kami mga idol.
Ano ba dito?
Ha?
Ano ba dito eh?
Iyo, ayun na ah.
Ano dito magluto?
Ay, oh. Oh. Yan mga idol, oh. Sina.
Biro lang niya to. Oh. Kaya bilagan ko to eh.
Oo.
Biro lang.
Basta magsikap lang dito mga idol, makaulam na. Wala kasi kami mga idol, anong tawag nito? Wala kaming dalang lagayan ng pisik. Kaya dito na namin sa bangka lalagay. Ngayon mga idol, may pang-ulam na kami. Libre ng pang-ulam. Kaya mga idol, huwag niyong kalimutan mag-like mga idol. I-like lang mga idol yung aking video mga idol at saka subscribe na lang mga idol. Para sa next video ko mga idol, ma-update kayo mga idol. Butan na nato yun oy. Butan na nato. Kati na habuan dili. Basin man lakso-lakso.
Ito na mga idol, oh. Tatanggalin lang namin mga idol.
Madali lang mga idol.
Sus, wala kati. Oh. Kati nga magtanggal.
Wala na magkuan. Wala nang kalahating oras mga idol.
Hindi na umabot mga idol ng kalahating oras mga idol.
Mayroon pang ano mga idol, pang sudan.
May pang-ulam na mga idol.
Oo.
Yan oh. Yan mga idol oh. Oh. May pang-ulam na mga idol. Yan mga idol oh. Sasama din itong mga ulang mga idol oh. Yan.
Ay palaman loy ah mga idol. Oh.
Pagkadami nito mga idol oh.
Sabat. Dili.
Ito mga idol oh. Magsikap ka lang dito mga idol sa sapa mga idol. Makalibre ka na ng pangulam.
Na mga idol oh. Oh.
Ipinato yung isa dito.
Ito lang para mag-on. Content. Ing kuan mo na siya Yung tawag mo na siya yung kuan, isang kaha, yung isang kaha.
Okay mga idol oh. Ito mga idol oh. Oh.
Ang tawag siya yung front unit. Tawag na ngayon.
Ha?
Ang tawag siya.
Ang pa siya kabangan pero sunod siya.
Sunod siya. Puro.
Pag abot ng kuan mga pila ka weeks. Dito na yung mga idol sa kuan sapa. Balik naman sa sapa. Ngini akong kaibang ko nang nakakuso so ada. Dugay da kay monetize.
Mga idol, oh.
Kasi bali, yung cellphone ko yung kabuk. Wagad ka monetize. Kaya pwede siya ba?
Basta magsikap ka lang mga idol dito sa sapa. Sigurado talaga mga idol ang pang-ulam.
May ini pwede ni.
Ha?
Ya, para makabuhi pa. Mabuhi pa ini. Para pa siya.
Yan mga idol, oh.
Ganito yung paglinis mga idol. Oh.
Oh. Malinis na mga idol. Oh, ulalim na ito mamaya mga idol. Ayan.
Kaya itong mga abog-abog malulupad. Grabe ka yung mga ato ito mga diskarte ba. Finish.
Finish. Finish mga idol, oh.
Wala ka man.
Finish mga idol, oh. Ayan, oh.
Di ko takabalik na namin.
Ayan mga idol, oh. Uy.
Di kita makahurot.
Nan.